Hello, good morning. Ngayon ay ano, magte-test yung anak ko kung ano ang ano ang lasa ng Bona at ng S twenty-six. Kasi ayaw ng bata ng S twenty-six. Kaya, kaya titikman ng anak ko kung bakit ayaw niya. Mas, mas mahal pa naman yung S twenty-six, nasa kulang nine hundred. Ang Bona, three hundred plus lang. Wala pa yata three hundred. Kaso ayaw. Yun ang ano, yun ang problema namin. Konti lang eh. Tinutulak ng ano, tinutulak ng dila ng anak ko, ng apo ko. Kaya mag-aano siya, magte-test. Dito sa ito, S twenty-six to, oh, tagal na, di pa nauubos. Kasi pa konti-konti lang ginagawa namin. Kumbaga pagka bagong gising lang siya, saka lang namin siya inaano, binibigay sa kanya kasi sayang eight hundred to eh. eight hundred S twenty-six. Tapos, ito, Bona. Ito, Bona. Yan. Itong Bona. Tetest ng anak ko kung ano ang pagkakaiba at mas gusto na baby yung Bona. Ayan. Tingnan natin kung ano kaya. Titikman po natin kung ano na mas masarap na gatas.
This one S twenty-six pink. So, nung una, S twenty-six gold talaga si Chloe. Pero ayaw niya na ng lasa.
Ayaw niya ng lasa ng gatas niya.
Ngayon, nagpabili kami ng Bona. Matamis daw to. Bona, pakita natin si Bona. So, dito si S twenty-six pink at dito si S, ay si Bona.
Tingnan mo, Mark, yung ano dyan, baka kumulo.
Titikman natin. Taste test.
Pag kumulo po, okay na.
Pagkulo, para kahit di ano, mapa, baka mapanis eh.
Dahil ang gatas ko ay matamis. Para siyang yung sa bulaklak. Yung sinisip-sip. Ganun siya katamis.
Titikman daw nila kung ano ang lasa ng Bona at ng S twenty, ano?
S twenty-six pink.
twenty-six. Bakit ayaw ng bata ng S twenty-six? Mas gusto yung dede niya. Mas gusto yung gatas niya. Titignan namin ko.
Ayan. One, one ounce.
Tignan namin kung bakit ayaw ng bata ang S twenty-six.
Tignan natin kung ano lasa.
<laughs> Titikman ng nanay kung hindi talaga masarap.
Dito, S twenty-six.
Ito, S twenty-six, nakalagay na kasi yan dyan. Ah.
One ounce. One ounce, one, one scoop.
Hmm, sige. Haluin mo na.
Pag tinikman siya ng powder lang, parang lasa siyang ano, matamis pero parang lasang kalawang.
Ano, masarap? Eh, pag nandito na.
May lasang kalawang effect siya. Haluin ko na lang, no?
Hmm, straighten mo.
Di, tikman mo rin. Dapat pala, nag-ano rin ako ng gatas ko. <laughs>
Oo nga. Oh, itikman mo na para tapos uminom ka tubig.
Wait lang. Buksan natin to.
Eh, matatagalan tayo dyan pag may kasama bukasan. Malamig na yung kanin.
Saan yung gunting? Ay, ito na lang.
Kutsilyo.
Pabuksan niya ng kutsilyo.
Baka gising na yung bata, di pa tayo matatapos.
Ay!
Ano?
Paano to?
Ay, kutsarahan mo niyan. Ayan na, hawakan mo, tamad.
Ayan na.
Ugoy po yung si baby, dali.
Bona.
Ah.
Try ko din. Mas matamis nga siya. Wala siya ganong, ano, yung metallic taste.
Mm, wala siyang kalawang.
Mm. Pwede ko panghalo to, no? Hindi naman siguro maapektuhan.
Merong mga naapektuhan sa paghalo ng metal.
So, sa color, ha?
May mga bagay na naapektuhan yung lasa pag pinanghalo niya, pero okay lang. Sinabi ko lang.
Baka sa iron nga kasi.
Mm.
Sa color, mas parang madilaw to. Tignan mo.
Sino?
Si S twenty-six.
Mm.
Mas madilaw siya. Si Bona, white na white.
Mm. Ibig sabihin, pag white na white, gatas na gatas. <laughs>
Hindi ko alam. Okay, let's try.
Tikman mo rin si Bona ng ano, ng hindi pa sa tubig.
Oo nga.
Ano?
Wala ganong metallic taste. <laughs> Ayoko ng gatas eh. Hmm.
Sino yan?
Si S twenty-six.
Mm.
Nasaan yung gatas ni baby? Na tinimpla mo?
Wag yan, nandun sa loob.
Ay, yun ba? Ito, ito?
Oh.
Ito maliit dito?
Matamis nga to. Tikman mo.
Mas matamis yung Bonakid.
Yung parang normal na gatas. Ito parang,
Ah, pang-formula talaga na baby. Kakaiba.
hindi ko lang alam. Pero pang baby din to eh. Tignan mo, zero to six.
Mm-mm.
Tikman mo. Ikaw naman tumingin.
Okay na.
<laughs> Tikman mo!
Okay na. <laughs>
Tanggalin mo ito na.
Sige. So far, yon.
Ochi, tingnan natin.
Tignan natin kung ano mas magugustuhan ni Chloe.
Ochi, Ochi. Dali.
Sige, tignan na lang natin.
Sa morning, ipapainom natin si S twenty-six pagkagising niya.
Dahil gutom na gutom.
Oo, no choice siya.
Aka na. Aka na, buksan. Tayo natin.
Tapos, si pag ayaw niyang uminom,
Bagong
Si Bona.
Bona. Ayan, S twenty-six.
Oh, mamingiti-ngiti ka pa. Nakututo ka pa.
tingnan natin.
Eh.
Okay, ayun na nga guys. Natikman na ng anak ko. Ginawa niya parehas ng timpla, parehas ng sukat. Magkaiba ng baso para fair. Base sa kanyang panlasa, sa amoy, ang amoy ng ano ng S twenty-six medyo matapang. Tapos ang Bona, hindi gaano. Dahil siguro ang S twenty-six talagang kompletong-kompleto sa ingredients na para sa bata, sa baby. Ang Bona kasi medyo mura, three hundred lang, wala pang three hundred yata. Ang S twenty-six, eight hundred. Kaso nga lang, na problema kami lagi nga dahil sa ayaw ubusin ng apo ko, pilitan, umiiyak pa. Ayun, base sa pag-taste ng anak ko, ang taste ng Bona ay matamis, parang regular gatas. Tapos, ang S twenty-six, medyo may pagkalasang ano, iron at matapang na kahit daw siya ayaw niya. Mas gusto niya yung milk ng Bona. Hindi, wala po kaming ano ah, fair lang po kami. Inano, binase lang namin to sa panlasa nung anak ko kung bakit nahihirapan kami ipaubos yung lasa ng ano, ng S twenty-six. Pero mas maganda sana yung S twenty-six kasi kompleto siya ng ano ingredients na para sa baby na yun nga lang nasasayang kasi inaabot <laughs> minsan ng four hours di pa ubos yung four. Nasasayang, ay ang mahal pa naman, kaya ayun. Wala po kami ditong ano ha, fair lang po. Thank you. Sana subscribe nyo and like. Thank you very much. Magandang umaga.